Magandang araw mga idol. Meron naman tayong konting titingnan dito at iano natin to, eh titest muna natin to kasi ito kagabi hinatak na dito sa akin to mga idol. Nag-send daw to ng overheat tapos bigla pumalyab, namatay na. Hindi na umandar kaya inatak na lang nila ito kagabi. Tingnan na natin kung paano natin patitingnan ulit dito. Pandarin muna natin mga idol. So yan mga idol, umandar na. Yung sign nito mga idol na check engine, matagal na raw yan. Pinayos ka na raw nila ito. Lumabas. Ayun, may, may umiingay oh. Parts valve daw problema yan, hindi pa nila napapalitan. May umiingay eh. Pag tinapakan mo yung clutch, nawawala. Yan. Nag-send daw ito mga idol kagabi, yung pula, saka yung langis. Lumabas daw yun, tapos hindi na namatay, namatay na rin pati makina, hindi na umandar. Ngayon umandar naman, tingnan muna natin kung anong nangyari sa labas. Punta tayo sa labas. Mga idol, oh, lumabas na naman yung ano, oh, yung sa oil oh. Ayan, dapat wala niyan pag umaandar ang makina. Ay, mga idol, okay naman siyang andar na ngayon. Oh. Oh. Kaya lang maingay, parang sabi mga tubig to. Kaya pag uminit daw idol, ayun na, pag lumabas na yung overheat, wala na, palyado na, saka namamatay na. Wala naman siya. Kaya pag umainit na raw, lumalabas yung sign ng overheat, saka yung langis na yun, namamatay na. Ang titignan muna natin ayos kung ano mga yung problema nito, ba't lumalabas yung oil. Ayun, hindi ng makina. Ayan, oh. Ayan, ayan, pumapalag na mga idol. Pag umiinit na, ayan, pumapalag na makina. Umiingay na yung kanyang makina. Ayan, tatanggalin muna natin ito mga idol, valve cover. Saka ito, titingnan natin yung valve clearance niya. Muna, yung basic lang muna muna tayo mga idol. Ayan. Kaya patayin mo muna makina ito. Ito nga mga idol, binuksan na namin yung valve cover. Ito hindi na matanggal to. Sobrang init siguro mga idol. Oh. Ayan. Saka ito tuyong tuyo. Oh. Walang umaakyat na langis. Ayan.
Ay matanggal tong ano, isang ignition coil. Ito nga, ops, patay. Patay! Patay! May langis nga siyang lumalabas, kaso pag mainit na nawawala yung langis. Ayan, oh. Ito nga mga idol, tinanggal namin yung cover. Pinandar namin. May langis naman siyang may langis naman siyang tumatalsik. Kaso pag umiinit, nagwa, nagwawarning na yung indicator ng oil doon. Kaya tingnan mo to mga idol. Ito yung Toyota, oh. Siguro pag mainit na nawawala yung kanyang pump ng langis. Saka yung indicator ng ayan oh, putol. Sobrang init siguro to. Ayan oh. Ayan, putol. Ngayon gagawin muna namin ito idol. Tatanggalin namin yung crankcase sa ilalim. Baka mamaya barado ng putik yan. Tignan mo naman ang makina oh. Ililinisin na rin siguro natin yan kung sa dumi, sa dami ng dumi. Maaaring barado na yung kanyang uh, strainer sa ilalim. Kulang sa change oil ito, kulang sa alaga. Sa ngayon, malamig pa siya. Pag pinandar mo walang cover, tumatalsik yung langis. Ibig sabihin, nagbubumba pa siya. Pero pag mainit na, napupuno na ng langis yung strainer sa ilalim, wala na langis umakyat dito sa ibabaw. Kaya lumalagatak ng makina. Titingnan muna natin yung strainer niya mga idol. Update ko kayo mamaya. Ito mga idol, Toyota Wigo, ganito pala yan. Pag nagbaklas kayo mga idol ng crankcase, pati transmission baklas. Ayan, binaklas namin transmission para makuha niya yung crankcase na yan. Kasi may dalawang tornilyo rito yan. Oh. Pati tambutso, kalas yan. Kalas yan. Kasi di may bababa rito. Pag binaba yung crankcase, tumutuko dito sa tambutso. Kaya ganun talaga, pag nagbaba kayo ng ganito Toyota Wigo mga idol, baba, baklas pati transmission. Yan. Mga idol yung crankcase niya. Oh. Nakita yung strainer niya. Halos wala nang butas. Oh. Yan. Nasabayan pa ng overheat. Kaya ayan. Halos amoy sunog na eh. Halos wala nang butas to. Puro putik na yan. Kung tutuusin, yung nagsasay ng light indicator ng oil, ito yon. Hindi siya nagbubumba. Pag malamig, nagbubumba. Pag mainit na, wala na. Ayan. Pa ito mga idol. Oh. Ayan.
Kaya mangyayari nito. Yan, kinain na ito idol, oh. Kasi walang langis na nag-supply dito. Walang langis na nag-supply sa taas galing doon sa ilalim. Dahil doon sa strainer na yun naging problema. Yung pag-overheat niya, sumabay yung oil indicator. Dahil dito, wala nang bumubuha ng langis, ayan. Kaya kalog na to. Kaya malagatak ang makina. Ang mangyayari nito mga idol, ibababa natin ito. Ipapapittings natin ito sa machine shop. Kasi malaki ng clear ang kinainan niya. Ayan. Kaya idol, update ko kayo. Update ko na lang kayo pag na ano ng pabuo na tayo. Okay. Ito mga idol, tuloy na natin ibababa itong makina ito mga idol. Kasi may tama itong camshaft, pa machine shop natin yan. Eh, wala nang pagkakapitan kasi hindi na may bababa natin yung crankcase pag di natin binaba yung transmission. Pagtatanggal natin ito, babagsak na makina. Kaya tuloy na ito ibababa natin. Para ma-check na rin natin yung sa loob din. Baka may na-damage kasi hindi umakyat yung langis nito eh. Yan. Tuloy na natin ibababa yan. Ito mga mga idol, naibaba na namin yung makina mga idol. Natuloy na na ibaba to. Dahil nga dito sa cylinder head, may tama to cylinder head nito. Yan. I-check na natin lahat dapat i-check dito. Dahil ibaba na rin to. Kaya mga idol, oh, tingnan nyo itong timing chain. Oh. Kaya kailangan pala kayo mag-change oil mga idol. Oh. Nasusunog na yung langis. Ah. Grabing dumi. Eh mga idol, ito, ang nangyari nito, kaya pamamachine shop natin ito. Ayan, kinain na siya mga idol, ito. Ito, kinain yung tatlo na to. Tingnan ito, makinis tong sa intake. Sa exhaust, kinain siya mga idol. Pamamachine shop natin yan para, kasi may kaunting kalog na yung shafting niya. Ayan, lalim nito. Oh. Palit na rin valve seal yan mga idol, saka pa valve setting na rin natin yan para sigurado ang kabit. Yung makina pala, ito, kunin mo yung ano. Kinain din yung bearing nito mga idol. Tanggalin mo muna isa nito, Rusto. Kinain din. Oh. Ayan.
Na-check na na namin yan kanina mga idol. Pinakita ko lang sa inyo kung bakit bumigay din yung mga aming bearing. Lahat, halos lahat yan may tama. Kaya pa ano rin natin to, ipapipittings din natin sa machine shop to. Para balik brand new uli. Yan. At hindi ko kayo mapag na machine shop na mga idol. Yung mga Conrad din pala mga idol, oh. Isa lang ang walang tama. Ito lang sa uno. Pero ito, may mga tama na to. Ayan. Kasi yung pagbomba nun lang is halos hindi na siya naka-supply dito sa Conrad bearing. Palitan na rin natin yan mga idol. Yan ang nangyari mga idol sa kulang maintenance sa langis. Ayan. I-update ko kayo dito mga idol pag nagbuo na tayo ng makina. Ang daming dumi.